Nanaginip ka ba ng barya? Ang managinip ng barya, dalawang klase. May baryang bago at may mga baryang luma. Una po, ang managinip ng baryang bago ay napakaganda. Nagsisimbolo po ito ng isang magandang pasisimula ng inyong negosyo. Halimbawa, ikaw ay magnenegosyo, kikita ka ng maganda. At sa kalusugan naman, magandang kalusugan magkakaroon ka. At kung ikaw naman sa iyong pag-ibig, magiging maganda rin ang resulta ng inyong pakikipagtunguhan sa isa't isa kung ikaw ay nanaginip ng mga bagong barya. Ibig sabihin, pag nanaginip ka ng mga bagong barya, maganda ang iyong takbo ng iyong buhay sa loob ng isang linggo. Ngunit, kung ikaw naman ay managinip ng baryang luma, ito ay nagsisimbolo ng isang masalimuot, pangit na karanasan, pangit na takbo ng iyong buhay, hindi magandang pasimula ng anumang mga negosyo o kaya anumang mga aktibidad ang gagawin mo sa araw na nanaginip ka ng mga lumang barya. Ito rin ay nangangahulugan ng isang hindi magandang kalusugan. Makakaroon ka ng mga hindi magandang pakiramdam sa araw na ito. Pinapabatid sa iyo na kailangan kang mag-ingat, lalong-lalo sa iyong kalusugan, sa pagkain na hindi dapat kainin.
Na kailangan mong umiwas sa lahat ng mga bawal na kontra sa iyong kalusugan. Yan ang ibig sabihin ng panaginip na perang barya. Ito po ang inyong lingkod, si Brother Jeremiah. Suportahan po ninyo ang ating Facebook page. Salamat po ng marami. Shout out nga pala sa lahat ng mga Bisaya out there, sa lahat ng mga Tagalog, Luzon, Visayas at Mindanao at sa taga-ibang bansa. Magandang magandang araw sa ating lahat.